Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa Naic View. So, marami na ring na-relocate dito from one to, anong block ba ito? thirty. thirty plus. Oo. So, napakadami na niya na relocate. Pasyalan natin kung ano na yung mga ginawa ng mga beneficiary sa pabahay ng gobyerno. So, ayan, nandito tayo sa main road. At, ah, ikutan natin yung mga parang mga one, one year, two years. <laughs> Shout out sa inyo. At uh, ng mga na-relocate na dito sa Naic View. Okay? Pilipat natin yung camera natin. So dito muna tayo umikot. Ito yung first step natin para kumustahin kung ano na ba yung ginawa ng mga beneficiary sa pabahay ng gobyerno na ibinigay nila. So ayan, makikita ninyo na pinaayos na nila yung harap ng kanilang bahay. Nakakatuwa dahil uh, yun, talagang mismo yung mga beneficiary, eh, kikita nyo na pinagaganda naman talaga yung uh, bahay na ibinigay ho nila. So ayan, nakikita nyo yung pagkakaayos, talagang napaka-elegante, napakaganda. Nakikita nyo, nakakatuwa na ganun, kaganda yung pagkakaayos nila sa bahay, sa harap ng bahay, yung extension. Yung parang katulad nito. Okay, parang tatlong pamilya lang yung nandito na relocate. Anong block ba ito? Ganda umaga po, tay. So, balik ulit tayo dito. Okay, so ayun, ah, makikita nyo na yung mga harap ng bahay, eh, mga napaayos na ng mga beneficiary. So halos karamihan sa tayo ikot to. Dito muna tayo sa kabila. Kanya-kanyang design, kanya-kanyang paayos, kanya-kanyang paggawa. At syempre nakakatuwa dahil uh, yung mga beneficiary talagang pinagaganda naman nila yung bahay na ibinigay sila ng, sa kanila ng gobyerno. Kung minsan sa pagpapaganda ng bahay, uh, nami-misinterpret tayo ng ibang mga kababayan natin na keso mayaman yung mga <laughs> na-relocate sa mga pabahay ng gobyerno. Ang iniisip din ho nila na parang ah, na-relocate ka sa pabahay ng gobyerno, yung talagang wala kang bahay. So, base kasi dun sa experience ko, yung mga nabibigyan ng bahay, kailangan meron ka rin ho talagang bahay na may papakita sa N H A para mabigyan ka rin ng bahay ho na to. So ito na yung pinakadulo, ah, block seven na to dito. So ayun, mga ginawa nila, oh. Mga development, di ba? Nakakatuwa dahil Dinidevelop ng mga beneficiary. So yun, balik na nga tayo sa kwentuhan natin kasi nababasa natin sa ating comment section na so katulad nito, ang ganda. Oh. <laughs> Pinatasan na yung likod. So pwede ka pa makapagkwarto. Ah, kwarto ba? At uh, ayun din, oh. Dito rin sa kabila. So pinakadulo na tayo, pinaka-ayos na. Ay, dito tayo, lusot tayo. Para hindi naman natin malampasan lahat. So ayan, yung mga ginawa nila, oh. Yung harap ng bahay, at dinevelop na nila. Gandang umaga po. Kikita nyo na pinagaganda nila yung uh, bahay ng gobyerno na ibinigay po sa kanila. So nakakatuwa, di ba? So yun, kanina nga sinasabi ko, nami-misinterpret tayo na sinasabi nga ng ibang mga kababayan natin na yung mga nare-relocate sa pabahay ng gobyerno, eh mayayaman daw kasi <laughs> makikita nyo naman kung paano pina, pinagaganda ng mga beneficiary, paano nila pinagbubuti, naging maayos yung bahay na ibinigay sa kanila ng gobyerno. Pero hindi bigay. Ah, iba lang kasi yung process like sa mga private subdivision. Ito kasi wala kasi siyempre uh, gagastusin paglipat mo. Ah, pero babayaran mo rin siya yung pabahay ng gobyerno. Hindi po ito libre. Ayun po yung isa sa ano. So yun, sabi nga ng iba na parang mayayaman naman daw yung mga beneficiary. <laughs> Ha? Oo, kasama kita sa video ko, ha? Delio T V, search mo sa YouTube. Delio T V. Ibigyan kita sticker para maano mo. <laughs> Saan na ba yun? Ay. Saan yung sticker ko? Nawala pa ata. So, ayun. Ah, uh, yun yung sinasabi ko na parang nami-misinterpret kasi nga ang gaganda ng kinakalabasan ng pabahay ng gobyerno sa pagpapayos na ng mga beneficiary. Sabi, mayayaman eh. Ang pagkakalam talagang mahirap na walang bahay. Di po <laughs> ganun. Magiging beneficiary kayo sa pabahay ng gobyerno, kailangan may bahay din ho kayo na light material o nakatira, nakatayo sa squatter area. So, ganun po dapat. Ganda umaga po. <laughs> Padaan lang po. <laughs> So, ayun, no, makikita nyo naman talagang ang gaganda na, di ba? Nakakatuwa na makita. At yun, siyempre, nakaka-inspire din yung iba nating mga ano, na talagang na-appreciate nila na gumaganda, na napagkakamalan ngang uh, mayayaman talaga yung mga <laughs> nalilipat sa pabahay na magandang umaga po. <laughs> Kuya, <laughs> dami nang ginagawa, no? Halos lahat, no?
Okay, so yun, ah, nakita naman ninyo ilang na yung sin- nilusutan natin <laughs> na bahay, pero dito may music tayo, mukhang lalaktaw tayo <laughs> dyan. So yun nga, kwentuhan natin kanina, ah, yung pagka magiging beneficiary ka, like yun, sabi ko nga, ah, kailangan, tawag dito, maapektuhan ka sa programa or nasunugan ka, programa ng gobyerno or nasunugan ka or talagang i-relocate ka na kasi danger zone na yung lugar ninyo. So yun yung mga nare-relocate at hindi din lang basta ah, kailangan may bahay ka rin na may pakikita na may bahay ka dun sa lugar talaga na yun. So ikot tayo dito. So dito walang masyadong ah, development pero makikita ninyo ah, yung iba nagugulay pa, oh, ang galing oh, nakakatuwa oh. Nag ano ng <laughs> ng ah, tanim ng ampalaya tapos ayan namumunga na. Ang galing naman. Di ba? Kumuha maganda. <laughs> Ang galing. Gawa niyo yung kuya? Ang galing ay. Si kuya, pwede bang kasama ko kuya sa video ko? Ayan, si kuya, siya pala yung nagtanim ng ampalaya na pina, parang nilagyan sampayan. Tapos yun, namunga na nga. Napaka-creative ni kuya na kahit papaano eh, meron siyang magugulay. <laughs> Kaya, nakakapag-gulay. Mukhang magaan yung kamay niyo kuya sa ano ah, sa pagtatanim. Oo nga. Sige kuya, salamat kuya ha. So ayun, nakakatuwa si kuya dahil yung kapirasong lupa tinaniman niya at ngayon namumunga na ng ah, ampalaya <laughs> yung kanyang ah, tinanim. Diba? Ganun lang, diskarte lang talaga kapag ka gusto mo ayun kahit papaano eh may mga tawag dito mapapakinabangan ka rin. So ito, ayan oh. Kita nyo, lahat talaga karamihan ay yung harapan ng bahay, yung extension na ganito. So pinaayos na nila. Ayan, nakikita nyo, ang ganda, di ba? So lulusot din tayo dito sa kabila. So tatabasin natin <laughs> lahat ng mga block para makita ninyo ganda umaga yung mga ah, development ng mga pabahay ng gobyerno na ibinigay dun sa ano. So ayun, makikita ninyo. Ah, halos dito magaganda na kaso may music lang. Okay, so ayun oh. May music kasi doon kaya pinatay natin. <laughs> After two years, one year, no? Ng mga beneficiary, magandang umaga po. Eh, ganun na po yung mga ginawa nila sa pabahay ng gobyerno. So, ginawa na nila yung harapan ng bahay, no? Tapos, syempre, depende sa taste ng beneficiary. Like katulad dito. Ah, ikutan naman natin to. Sama kayo sa pag-iikot natin, ha?
So, ayan. So, makikita nyo na common yung Tit Sari-Sari Store. At yan, oh, di ba nakakatuwa? Dahil nga sa pag-iipon ng mga beneficiary, ayun, talagang marami ring mga kababayan natin nagsasabi ng mga mayayaman yung mga nare-relocate. Pero hindi nila alam na nagsusumikap yung mga beneficiary na narelocate sa mga pabahay ng gobyerno para mapagbuti nila yung pagtira nila rito sa pabahay nga ng gobyerno, di ba? Kasi ini-expect lang natin na yung mga nare-relocate sa pabahay ng gobyerno, eh, mga wala talagang bahay, hindi po ganon, hindi po ganon. Yun nga, pinaulit-ulit ko nga kanina na kailangan may bahay ka rin na may tuturo sa N H A. So ayan, lusutin pa rin natin to. Dito sa Naic View, ah, merong isang beneficiary na siya nagsusupply ng tubig. Wala talaga pang ah, tubig na galing talaga mismo sa N H A dito sa Naic View. So mabuti na lang merong, ah, merong residente na marunong mag-ano ng tubig. So ayan, kikita yung mga <laughs> hose na yan. So yun yung mga connection ng mga hose na yan papunta doon sa mga kabahayan para sa tubig. Kasi nga kaysa naman parang yung supply, so hindi ganun ka-safe na yung tubig na sinusupply sa kanila noong mga nakaraang ah, buwan dito sa Naic View. So yun, ah, nagawa ng paraan na merong isang residente na nagsusupply ng ah, patubig. Okay, so yun. Oh, ito na yung last na block na iikutan natin. Ah, ito na yung entrance ng ah, Naic View. Parang ang bilis natin maglakad. Totoo bang nakaka ten minutes lang ako sa <laughs> pag-video natin? Kuya, nakatatlong ano na ata tayo pag